Opo. Dai po, libre po, libre. Duwa na lang po ini. Oh. Sa inyo man po.
Salamat. Salamat.
Sige po. Oh, good morning. Dito ulit ako sa bukid ko. Mga langka dito, nagbubunga na. At binisita ko rin yung langka ko na nilagay ko sa sako. <laughs> Alam mo ba ang balita, guys? Nawala. <laughs> May kumuha sa langka ko na nilagay ko sa sako. Ayun o. Wala na. Akala ko pa naman mahihinog yon, pero may kumuha. So, ang gagawin ko dito, guys, yung mga bunga ng langka, kuhanin ko lahat. Tapos, ipamimigay ko na lang kung sino ang may gusto. Kasi, kinukuha lang eh. Maganda sana kung hindi paglaruan katulad nito. Ayan o. Pinaglaruan lang nila ang langka. Sayang, di ba? Oh. Kung ayaw nilang maggulay ng langka, ibigay na lang sana sa iba. Di ba? So, kukuhanin ko yan. Tapos ipamimigay ko kung sino ang may gusto. Yun ba sa taas, oh. Ito, may nakuha na akong dalawa. Hindi ko lang nabidyohan. Ayan, oh. So, mas maganda na ibigay na lang yan sa may gustong maggulay kaysa gumawa sila ng masama na nakawin lang nila. 'Di ba? So, kukuha pa tayo, guys. Ayun sa taas. Kuha na. Tatlo na. Laruan lang isa, eh, oh. No. Sayang. Ito. Kuhanin natin. Mayroon sa taas. Ayan, oh. Sa taas. Ang pitil.
One, two, three, four, five, six. Six piraso. Kasi ko natin, tanungin natin kung gusto niya ng langka. Hi, be. Gusto mo langka, be? Panggulay. Mamimigay akong langka. Ah, pwede? Ah, sige. Ah. Panggulay, ano? <laughs> Pwede na?
Thank you po.
Isa lang? <laughs> Pamimigay ko yan. Ang dami kasi doon eh. Sobra-sobra na. Sige, be. <laughs> Kunti na lang. Lima na lang, lima. Thank you. Gusto mo langka, Nay?
Ha?
Langka. Di, bibigay ko.
Ano, gulay, gulay?
Opo.
<laughs> Nal! Kaya mo dahil langka. Ano, may tao si sir, oh. Sige na.
Hindi.
May tatao daw si sir na langka.
Gusto mo langka, sir?
May tao si sir na langka. Bangaw siyang duwa. Igwa man kaya kami kan sir sa ano. Hindi ko man nagdadara ka.
Ah. Sige lang.
Hindi man hinog, sir.
Hindi man. Opo.
Kaya mo dang langka.
Gusto mo kaya?
Ikaw na nga ini, sir.
Libre lang po.
Sige na, sir.
Sige po.
Yes, sir, thank you.
Ayan po, marami kasi doon sa ano, nagbunga.
Sa mo, sir, sa umapon.
Ah, umapon.
Nagkukata. Kariton man lang kaya kami magabat ang pag-ano.
Pagdala. Sige po, Nay. Sige po. Tay! Tay! Ito mo langka, Tay. Langka. Langka. Gulayon. Langka. Langka po, gusto mo?
Ano yan?
Gulayon. Langka. Sige na, Tay, gulayon mo na. Gulayon.
Tao man sa udol.
Saan?
Uya sa may mga araw mo.
Ah, abo mo?
Dahil na, tigo. Hindi na ako makusog ba?
Ah, sige po. Ma'am, kayo, gusto niyo langka? Gulayon. Okay. Nay, gusto mo langka? Langka.
Hinog?
Hilaw.
Ha?
Gulayon.
Gulayon na langka.
Grabe.
Ako hinog.
Hilaw. <laughs> Sige po.
May mabunga na lang ang
Ah. Ayo. Ayo po. Libre lang. Ate, sa'yo langka? Langka, libre.
Ano yan?
Gulayon na langka. Libre.
Libre?
Oh. Ito. Bago lang yan po. Ito po, marami, pamimigay ko pa. Okay lang.
Okay.
<laughs> Sige po.
Salamat.
Ayun po. Ito si tatay. Ito. Tay, gusto mo langka? Langka. Langka. Libre langka, gusto mo?
Lahat ko yan lahat.
Saro lang. Sige.
Hello.
Eh, kaya ko po ako na po makuha.
Malaki?
Medyo.
Sige, salamat.
Yan po. Sino ito? Bigyan ko.
Ha?
Bigyan ko yan.
Hindi, wala, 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 wala.
Ha?
Tulog, wala. Ano naman, tulog yan.
Ah, sige po, sige. Diyan. Doon langka, libre. Tayo, wala.
Opo. Dai po, libre po, libre. Duwa na lang po ini. Oh. Sa inyo man po.
Salamat. Salamat.
Okay po. Okay na. Thank you. Okay po. Ayun, naubos yung ano natin. Naubos. <laughs> Thanks God. Thank you. O, di ba? Masaya. Kuya. <laughs>